Hi! Maulan na umaga sa inyong lahat. Ayan, straight na 3 days na umuulan. Wala kaming mapuntahan at hindi rin kami makapasyal.
Lakas!
At tinanong ng mga anak ko kung pwede daw ba maligo sa ulan. Kasi nakita nila yung bata din sa kabilang bahay na naliligo sa ulan.
<laughs>
Kaya sabi ko, oo, pwede dito sa Pilipinas. Kaya ayan, hinayaan namin para naman ma-experience nila maligo sa ulan.
Ano, happy?
Eh, tuwang-tuwa sila.
<laughs> Daddy's cooking ng chow fan. Siya ang chef cook today. Hi, Daddy.
Parang sa Chowking lang to.
Oo, parang sa Chowking lang yan.
Eh.
Oh, tingnan nyo yan, oh.
Hindi ba?
Wow. Gusto mo marami?
Yes, marami masyadong, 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 masyadong marami.
Ay, taste mo muna to.
Then, nilagay ko din sa cup para kunwari tinake out namin sa Chowking.
Yan.
<laughs> Kaya ayan. Paborito kasi ng mga anak ko ang chow fan.
Lanto. Pasok si Zoe dito.
Ayan.
Dagdagan ko pa itong sibuyas to. Sige, dagdagan mo pa. Kasi para sa
Oo, masarap maraming sibuyas.
Dahil umuulan, magluluto kami ngayon ng sinigang na baka na may gabi.
Lagyan natin ito para
At tingnan nyo naman ang aking mga boys. O, di ba? Mapogi na, magaling pang mamalengke, magaling pang mag-prepare, marunong ding magluto. At higit sa lahat, mababait pa yan sila.
Lagyan ng kutsilyo, nakakatakot.
Ayan, pwede na akong magluto kasi nakaprepare na lahat ng mga ingredients.
Ang laki.
Ayan, nabalatan na rin yung ating gabi. Binalatan na ni Daddy.
Yan, marunong pang magsaing si Janjan. Yan ang pamangkin ni hubby ko. Hindi lang gwapo, hindi lang mabait, marunong pang magsaing at magluto. O, di ba? <laughs> Kaya kapag yan ang napangasawa nyo, nako, parang muse ka niyan.
Ayan, patayin muna natin to.
Dahil luto na rin yung aming sinaing, ayan, ako naman na ang bahala sa kusina at yung aking mga boys, eh nagpapahinga na rin.
Ay, sa likod ko, di ba?
Ayan, umpisahan na natin magluto. Ayan, nauna ko na palang napakuluan at napalambot na rin yung baka. Minsan, masarap din igisa ang ating sinigang, kaya ang gagawin ko ngayon ay igisa natin. So, maglagay muna ako dito ng mantika. Pagkatapos, ilagay na rin natin yung kamatis. Then, sunod natin ilagay yung sibuyas. Then, mas masarap kapag medyo mas maraming sibuyas, kaya nagdagdag ako. Ilagay na rin natin ang luya. Medyo marami ding luya para mas masarap at mas mabango yung ating sinigang. So ayan, isang kutsa lang natin itong mabuti. Kapag naigisa ng mabuti, pwede na natin dito ilagay yung ating bakang pinakuluan at pinalambutan. So ayan, ilalagay ko na dito sa ginisa nating kamatis yung baka.
Ilagay natin lahat ng beef dito. Then, tsaka natin to haluin mabuti at isangkutsa. Ayan, para mas masarap. Ayan, haluin lang natin itong mabuti bago natin to titimplahan. Kapag naisangkutsa na ng mabuti, pwede na natin timplahan. Lalagyan lang natin dito ng patis or kung wala naman, pwede namang asin. Ayan, lagay ko na rin yung sili para habang naigigisa natin ito at nahahalo, lumalabas na rin yung aroma ng sili at mabango. Then, kapag naisangkutsa natin mabuti, pwede na natin ilagay dito sa sabaw ng baka. Then, lagay na rin natin yung gabi para habang kumukulo ito at lumalambot na rin yung gabi. Then, pagkaraan ng ilang minuto, i-check na natin. Pwede na natin dito ilagay yung sinigang mix. Ayan, haluin lang natin itong mabuti. Ayan, ang sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Napakabango. Gustong-gusto ng mga anak ko yung gabi eh. Kaya medyo dinamihan natin yung gabi para marami silang mauulam. So ayan, pwede na rin natin dito ilagay yung sitaw. Sarap din ng sitaw. At gustong-gusto ng mga anak ko. Magdadagdag lang ako dito ng asin at ilagay na rin natin dito yung kangkong. Then haluin lang natin ito. Then tsaka natin to tatakpan. Then after 3 minutes, i-check na natin. Ayan, luto na. Nakakagutom at tamang-tama sa panahon ngayon at napakalamig at umuulan. Ang sarap humigop ng sabaw lalo na kapag ganito. Ayan, titikman ko muna kung tama na yung timpla. So eto, masarap na tama ng timpla. Maghahain na ako at gutom na gutom na daw ang mga anak ko. Ayan, thank you for watching. Sana nagustuhan nyo itong ating video for today. See you in my next video. Bye! Maraming salamat sa laging panunood. God bless. Bye!